Yo, what's up mga kaharo? Welcome po sa aking channel. Good morning po. Araw po ng Biyernes ngayon. Isang magandang umaga po sa inyo at uh, isang mapagpalang araw. Thank you po Papa God sa binigay mo po at pagkalakasan ng aming katawan, ng aking kaisipan at ng buong pamilya. Maraming salamat po Lord. At uh, ngayon, uh, sa araw na ito ay panibago at simpleng video naman ang aking ipakikita ko sa inyo dahil nagkaroon ako ng kaunting repair dito. Ayan, tara guys, puntahan natin ang aking video. At yun guys, andito tayo sa aking manhole. May ipakikita ko sa inyo dahil nagkaroon tayo ng uh, work, work, poor workmanship dito. Tingnan nyo guys, at uh, ito po ay may kaunting uh, problema na nangyari. Guys, tingnan ninyo. Ayan, ito ay isang manhole na ang sukat nito ay one ninety. Ang height one sixty by one sixty. At ito nga ang maipakikita ko sa inyo. Kung makikita nyo guys, ayan ang nangyari sa wall niya, umumbok.
तो ना होई।
Ayan ang umbok. Nagumbok ang kanyang wall.
आ हेनहु नहीं खे कि ना?
हाँ
Ayan.
हेनहु नहीं खे।
तेने देखे के पड़ी नु।
At uh,
ए छोड़ा एकरा के, तो हौ कर हौ
हाँ,
makikita natin nagkaroon
कर।
ओकरा के करो, एकरा के बाद में होई।
ng problema,
हाँ, चाहे चाहे हई पहले कर।
तो चाहे लाइन देखन हो मेन होलो से के के लाइन बा।
umumbok siya. Kabilaan.
छोड़ा, ओकनी से अहीं के तो पूछाई तो कई खलास।
Kabilaan.
हाँ हाँ वो बता दियो तो।
हाँ, बता दियो।
Ayan.
अच्छा हे एकरा के सीधा करो।
Obligado nating
ये कहाँ के पता है से ढेवा से।
हाँ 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 हाँ।
i-repair yan. Pipe is good? Pipe, pipe good?
वही करो वही।
पाइप कथी के?
Ha?
हेमने कथी पाइप कथी के?
Lasim ba da open ha? You check this pipe.
Pipe ठीक है।
Ah, pipe ay na ito.
हमका मालूम नहीं
Ano malum? Same, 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 same level. Same, same.
क्या बाबू साहब, बाबू साहब।
Ayan, at sisinsilin po yan at i-repair natin.
थोड़ा ठीक है यार।
Obligado ho po nating i-repair yan, kaya atin pong ipinapasibak ang ating poor workmanship cause ng uh, ating uh, forma. Uh, nagkulang ang suporta kaya nung buhusan, umumbok ang loob. Kaya po uh, kailangan nating pantayin yan, yan dahil hindi po yan na-acceptin ng ating uh, kliyente. Yan po at uh, tuloy po tayo sa panonood hanggang sa matapos ang pagre-repair na ito. Ipakikita ko sa inyo sa bandang huli ang kayarian ng pagka-repair ng ating manhole na ito mga kahardo. Tuloy-tuloy po tayo.
A few moments later.
At ito nga guys, nagawa na itong uh, nagkaroon tayo ng umbok dahil sa poor workmanship ng karpentero. Ayan, na-level na, na chipping, nalagyan na, na-repair na yan. At yung butas ay nakita na rin doon sa ibaba ron. Yung kabilang yon ay na-repair na. Ganon din po ang mangyayari sa inyo pagka hindi na-check ng maigi ang shuttering na mawala ng uh, uh, suporta sa gitna. Kaya po nagkakaroon ng pag-umbok ang ating konkreto. Ayan po at uh, may slope na rin yan. O makikita nyo, ayun ang butas, diretso ng slope doon sa kabilang butas. Yan po, kailangan po natin ng slope dyan sa loob ng manhole para hindi mag-stack up ang tubig, para dire-diretso. Ayan at uh, tapos na nga ito, inuulit ko. Ni-repair na yan, twenty centimeters na ang, uh, ang ating wall. At uh, thanks at uh, natapos ng ating mason ang pagsisinsin. Ayan po ang work foreman work for workmanship ng ating uh, carpenter, kaya nangyari ang ganyan mga kahardot. At uh, pasilip ko po sa inyo ang isang manhole na ipinagagawa. Ayan, ito naman diretso ang butas nito mga kahardot. At ayan, uh, okay na rin ang slope niya, diretso na ang tubig. At hanggang dito na lang po ang aking video mga kahardot. Maraming salamat mo at paalala po at siguraduhin sakto ang mga forma ng shuttering para hindi makamtan uh, ang ganitong problema. Hanggang dito na lamang po at hanggang sa muli. Bye bye!